Hello everyone, good morning. Tara guys, adto ta sa AileenFashionShop. Malitag mga sanina ug mga milk tea. Dito barato ra kaayo, tag 37 lang ang milk tea dito, din lamian na kaayo. Okay, go. Tara guys. So dire ra ko, padaplin ko dire. Dinindot ni nga area kay kuan ni siya. Daplin ni siya kalsada mga ka-vibes. Tara. So dire ra ko kay naa naman dire ang milk teahan. Mao ni ang AileenFashionShop. So mao na siya. So mao na AileenFashionShop. So mao na ka vibes from here to didto. So mopalita og milk tea diri. And then daplin kay ni siya kalsada guys. So naa siya milk tea, naa siya mga soft drinks, water, then napay tag piso-piso hulog water, then ang milk tea nila yes, only 37 piso. Then mo adra ka og 5 for tapioca. Oh wow. How nice. So okay kay diri guys, kay daplin kay kalsada. So mo ni ang AileenFashionShop. Ayan guys. So AileenFashionShop. Okay. So mo na yung mga tinda ni AileenFashionShop. Wala siya guys. Daplin kay kalsada ta guys. And wala siya da. Padaplin ko kay mo order ko. Baling inita mga ka-vibes. Di na po yung mga soft drinks, water, and etc. Okay. Then stuffed toys, then mga necktie. Tika na siya diha. Wow, tagpila ning imong kuan. Hello, mopalit ko be. So, ari ra mo sa AileenFashionShop. Yes. Fresh delicious milk tea for 37 pesos only. And money ang mga flavors. Okay. And then if dugayan na mogulat, so naa po tay mga soft drinks diri guys. Ano siya mga stuffed toys nga po pong baligya. And then kani siya. Mga tsinelas, mga Spartan. Ang kusog diri magod Spartan guys. Oh, naa po tay water diri. So bags. Pangbata, matanda, may ngipin o wala. Pwede diri. So, kaysa mo'y ganahan ng mga stuffed toys, oh. Naa po tay mga bundles nga baligya. Ama na siya diha. So, ito po ang agyanan na siya, palasok-lasok na agyanan diri guys. So, nindot kay diri guys. And sa AileenFashionShop, Mga barato nga mga soft drinks. Naa pa gyud diri mga ka-vibes. Ano siya diha? Naa pa tay mga sandals, mga bags. Mao na ang sulod sa atong tindahan mga ka-vibes. Palihog ko, pasiga ko. So mao na diri. Ganahan mo bundles na mga bundles. So mao na siya mga sulod sa atong tindahan. And pwede pud ka mo pahulay sa diha. O kung sa imong kuanon, then if ganahan ka mo tan-og TV, at tan-aw ra pog TV. Yeah. And then diri ang atong mga bags. Diha. Na diha. So pili diri, ukay-ukay tag kuan na. Barato ra kayo na. Then diri mga bags. Dira. Na siya kadali ko guys. Na siya. Ano siya diha. So, ari na mo diri sa atong store. Mga barato ra kay diri mga vibes. So much barato. Diha. And then if ayan no. If ganahan ka mo CR na pod mi CR diri. Mo ni mong CR diri guys. So limpyohanan pero limpyo naman ni guys. Ano siya? May CR na mo diha. Milk tea palihog. <laughs>
Unsay flavor imo, ma'am?
Caramel milk tea. So mo ni ang among baligya diri nga milk tea. And then sa halagang 37 only, and if ganahan mo tapioca mo add ra mo og 5. 5 ra ang add sa tapioca. Oy, ang uban mahal kayo. Diri 5 lang only. So mo ni siya.
Muad lang ta og 5 sa tapioca, mga ka-vibes. Okay? So man na siya, guys, ka-vibes. Wow, din na ay nana siya ay Oreo. Unsa ang mo na siya? Ang sulod sa iyahang kuan ba? Can you open? Mo ni ang sulod sa milk tea. Na siya milk, na Oreo, and then na siya sprinkles, and then the flavor, and the daghan pa dihang gipang sagol, guys. Super yummy. Okay, mao na na siya diha. So, try na to. Inom. Wow, so yummy. Yummy kay guys. Bugnaw kaayo. Yummy. Sa halagang 37 only. And wala na ko'y tapioca. If mo-add mo tapioca, only 5 peso only. Okay. See you at AileenFashionShop. Much yummy. Lami kay guys, niya bugnaw kayo. Sa halagang 37 only. So, bye na kayo. See you.